Hindi nagpatinag ang puwersa ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Makapaghatid lang ng tulong sa mga mangingisdang Pinoy doon. Muli naman kasing nagkagirian sa Bajo de Masinloc ang mga barko ng China at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang detalye sa report ni Ryan Lesigues.
Eksakto 1:00 ng hapon nitong Pebrero 21 nang maglayag ang BRP Datu Sanday patungong Bajo de Masinloc para sa ikalawang humanitarian and support mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ngayong taon. Layon pa rin itong maghatid ng tulong sa mga Pilipinong mangingisda doon. 18 oras ang target na biyahe ng barko. Pero tulad ng mga naunang misyon, hindi nakaligtas sa naglalakihang barko ng China ang Datu Sanday, kung saan lulan ang news team kasama ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at BFAR. Unang lumitaw ang People's Liberation Army Navy Oplan ng China alas 11 ng gabi na may layong 17 nautical miles mula sa barko ng BFAR. Agad rin silang nag-radio challenge. Pero di lang ito basta-basta barko ng China, kundi isa umanong barkong pandigma. Kasabay naman ng pagputok ng umaga, ang pagsulpot ng China Coast Guard na may bound number 3105. Makalipas ang ilang oras, sunod-sunod na ring nagsisulputan ang ilan pang Chinese militia vessels. Binuntutan na ang barko ng BFAR hanggang sa marating namin ang bukana ng Bajo de Masinloc.
Philippines Patrol Boat 3002, this is Chinese warship 175 calling on channel 16, over.
Pasado alas 8 ng umaga nang muling makatanggap ng radio challenge ang aming barko. Sa pagkakataong ito, mula naman sa Chinese Coast Guard, agad itong sinundan ng mapanganib na maniobra para harangin ang BRP Datu Sanday. Sa pinakaunang pagkakataon, sumali din sa pagharang ang isang Chinese fishing vessel. Naglagay din ng floating barriers ang mga barko ng China.
The Philippine Coast Guard was able to monitor the activities of the Chinese Coast Guard noong February 22, no? Umaga, around 7 a.m., that the Chinese Coast Guard is once again, no, placing the barrier dito sa bunganga ng Bajo de Masinloc.
Nasa bungad na sana tayo ng Bajo de Masinloc pero hindi tayo makadiretso sa loob dahil paulit-ulit na tayong iniikutan ng China Coast Guard na ito na may bound number 3105. So hindi tayo makadiretso sa loob ng Bajo de Masinloc. At dumami na rin yung Chinese militia vessel na nakapalibot sa atin kanina. Nasa 6 lamang na barko lahat, pero ngayon mapapansin natin na talagang mas dumami na sila at mas lumalapit na sila sa barko na ating sinasakyan. 4 na oras nakipagpatintero ang barko ng BFAR, pero hindi nagpatinag ang mas maliit na barko ng Pilipinas. Matagumpay nitong naihatid ang ayuda At nakalapit ng 200 metro mula sa mismong bahura ng Bajo de Masinloc. Mga kaway mula sa mga mangingisdang Pinoy ang sumalubong sa barko na aming sinasakyan. Agad ding sinimulan ang pamamahagi ng ayuda. Pero sa kasagsagan ng pamimigay ng krudo ay sumulpot ang isang Chinese rib at inusisa ang ginagawa ng mga tauhan ng BFAR. Nilapitan din nito ang isang mother boat ng Filipino fishing vessel. Masaya ang mga mangingisdang Pinoy sa pagpapakita ng PCG at BFAR sa Bajo de Masinloc.
Kaya nga po na ano po kami, nagpapasalamat kami kasi po yung ito po lugar na to hindi po napapabayaan ng BFAR ng ano po natin, ng lugar po natin na hindi po mag-ari yung China. Kaya po nagpapasalamat kami na kahit kami lang po yung mangingisda dito na pumupunta po yung BFAR dito, nagpapalakas loob sa amin na makapangisda pa po kami dito.
Sir, malaking bagay yun, sir, para yung karapatan natin, sir, dito, sir, para mag sa atin talaga sa atin to, sir.
Sa ikalawang araw ng misyon, tuloy pa rin sa pagbabantay ang mga barko ng China. Nagpalipad din sila ng isang helicopter mula sa kanilang warship. Sa pinakapambihirang pagkakataon nga sa tulong ng Philippine Coast Guard at ng BFAR, yan, nakatapak ako mismo dito sa bahagi ng bahura sa Bajo de Masinloc. Isa ito sa mahigpit na binabantayan ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard at yung mga mangingisda dito ay hindi basta-basta nakakalapit dito dahil kwento nila, sa tuwing lumalapit sila dito ay sinusundan sila at pilit silang itinataboy ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard. Napakaganda. 44 na mother boat ng mga mangingisdang Pinoy ang nakatanggap ng mahigit 40 tonelada ng gasolina na dala ng BFAR. Matapos ang matagumpay na misyon, oras na para bumalik sa Port of Capinpin sa Bataan ang aming sinasakyan. Ang buong akala ko, titigil sa panggigitgit ang mga sasakyan ng China. Pero hindi pala. Muli na namang nagsagawa ng dangerous maneuver ang tatlong Chinese militia at ang CCG na may bow number 3105. Umabot pa sa pagkakataong nasa 20 metro na lang ang layo ng isang barko nila sa BRP Datu Sanday. Ang mga barko ng China nakapwesto sa harap, gilid at likod ng barko ng Pilipinas. Patuloy naman ang pag-iwas ng aming sasakyan para mapigilan ang tiyak na panganib. Nanindigan naman ng PCG na magpapatuloy ang pag-iikot nila sa Bajo de Masinloc sa kabila ng panghaharas ng China.
Kami po sa hanay ng Philippine Coast Guard at ng BFAR ay nananatiling committed, no, para tuparin ang pag-uutos ng ating Pangulong Bongbong Marcos na siguraduhin natin na we're going to maintain our presence in Bajo de Masinloc. The primary objective of the rotational deployment of both BFAR and Philippine Coast Guard in Bajo de Masinloc is to ensure, no, na mapoprotektahan natin ang karapatan ng ating mga Pilipinong mangingisda. At pangalawa dito ay makapagbigay tayo ng ayuda.
Para sa mga mangingisdang Pinoy na ang kabuhayan ay nandito sa Bajo de Masinloc, malaking bagay daw ang ginagawang rotational deployment ng Philippine Coast Guard at ng BFAR dahil nararamdaman nila ang tulong ng gobyerno. Nagkakaroon din daw sila ng dagdag na lakas ng loob para malayang makapangisda sa lugar na pagmamay-ari ng Pilipinas na pilit na inaangkin ng China. Kasabay nito ay umaasa ang mga mangingisda dito na darating yung isang araw na hindi na nila poproblemahin pa ang presensya ng mga naglalakihang barko ng China na binabantayan ang bawat kilos nila. Mula dito sa West Philippine Sea, Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.